Sino ang nagpapalit sa iyo ng 30 million pesos?
Doon po, kay nanggagaling kay Ovalles, Your Honor.
Kay Ovalles.
Yes po.
Oo. Sa tingin mo, kanino naman kinuha ng isang sarhento yung amount na 30 million?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Ha?
Wala pa akong
Captain Anuva? Ang sabi ni Madam Garma, na pag-uutusan ka lang na ayusin yung kanyang LTOPF, License to Own and Possess Firearms. Tama po ba yun?
Yes, sir.
Yes. Meron pa ba siyang ibang utos sa'yo? Aside from yung pagpa-follow up ng LTOP or License to Own and Possess Firearms, meron pa bang utos?
Kung sa iya, sir, kung sa kanya, sir, rekta, hindi po.
Pakilapit.
Kung sa kanya po rekta, sir, hindi po. Kung sa kanya rekta na utos, wala po kasi di man po ako nakakarekta, sir. Sa kanyang rekta na utos, sir, hindi po.
Merong mga impormasyon kami natanggap na ikaw ay nagpapapalit ng peso to dollars dito po sa Maynila. Totoo ba yun?
Yes, sir.
Totoo.
Yes, sir.
Sino po ang nag-utos para magpalit ka ng peso to dollars?
Tumatawag po sa akin, sir.
Ano no?
May tumatawag lang, sir.
Sino po yung tumatawag sa iyo?
Si Sir Belela, sir.
Si?
Sir Belela po.
Si Sir
Belela po.
Si Sir Belela. Siya ang tumatawag sa iyo para magpapalit ka ng dolyar. Noong tumatawag ba siya sa iyo? Noong panahon na nandun siya sa United States of America?
Yes, sir.
So, puro long distance?
Viber po, sir.
Ha? Viber?
Yes, sir.
Viber. Text o tawag?
Tawag, sir.
Tawag. So, tawag, ang inutos niya sa iyo, magpapalit ka ng pesos to dollars.
Ano naman, sir? Pag Yes, sir.
Yes. <clears throat> So, tumatawag siya para mag-convert. Saan mo naman kukunin yung peso na i-convert mo sa dollars?
Sa PCSO building, sir.
Sa PCSO building. Hindi naman pwedeng magbigay ng pera yung PCSO building eh. Kasi, siyempre, tao ang magbibigay ng pera. Di po ba, Captain?
Yes, sir.
O, sino po ang nagbibigay ng pera sa iyo para i-convert mo sa dollars papuntang US of A kay Colonel Vilela? Sino po?
Mga security po niya, sir. Mga security po ni GM, sir.
Ano po? Security ni Madam Garma.
GM, sir. Yes, sir.
Sa dinami-dami ng security ni Madam Garma na galing sa CIDG, meron pa ang team ng NBI noon dyan eh. Sino sa kanila? Sino sa mga security ang nagbibigay sa iyo?
Si Sergeant Ovalle, sir.
Sergeant Ovalle.
Ovalle, sir. Sergeant Ovalle, sir.
Yung tinanong kanina ni Honorable Fernandez na kasama sa grupo na nandun sa PCSO.
Yes po, sir.
Yes. Now, yung pagbibigay o pagkukuha mo ng pera doon sa taong yon, eh regular ba? When I say regular, is it weekly? 50 days? Monthly? Or 6 months?
Hindi naman, sir.
Ano?
Hindi regular, sir.
Paano? Ilang beses halimbawa sa isang buwan?
Wala, sir. Walang takdang ano, sir.
Walang takda.
Walang takda po.
So, ibig mong sabihin, Captain Anuva, na pupunta ka sa PCSO, kumukuha ka ng pera doon para i-convert mo sa dollar at ipapadala mo kay Colonel Vilela. Paano mo pinadadala yung pera na yun?
Pakiulit po, sir.
Paano mo ipinadadala yung na-convert na pera papunta kay Colonel Vilela?
Binabalik ko lang din, sir, kung sino nagbigay, sir.
Ha?
Binabalik ko lang din, sir, kung sino nagbibigay.
Binabalik mo doon sa
Kung sino nag-abot, sir.
nag-abot sa'yo. So, ibig sabihin si Ovalles.
Yes, sir. Yes, sir.
May I know if we have invited Ovalles, Mr. Chair? We have? Is he present? Yes. Yes. Pwede ba huwag kang maupo dyan? Kasi iko-contact ko sana si Colonel Grijaldo at saka si Colonel Vilela dahil tinatanong sila, nag-uusap pa silang dalawa eh. Kaya nga, would you please sit farther from Colonel Vilela?
Sergeant Ubales, you are the first cousin of Madam Garma, tama?
Yes, Your Honor. Good morning.
Yes, okay. May establish lang yung relationship. Narinig mo yung kasagutan ni Captain Anuva sa aking mga katanungan. Narinig mo?
Yes, Your Honor.
May katotohanan ba yung sinabi niya?
Wala po.
Wala.
Yes, Your Honor.
Wala.
Yes.
O Captain, sinabi nung sarhento, ikaw daw ang sinungaling.
<clears throat> Ako po yung nagsasabi ng totoo. Ako po yung nagsasabi ng totoo.
Ilapit mo, ilapit mo.
Nasabi ko lang po yung totoo, Your Honor.
Ha?
Sinasabi ko lang po yung totoo.
Alam mo, Sergeant Ovalles, mas paniniwalaan ko ito. Bakit? Ito assign lang kay Colonel Vilela. Ikaw, kasama mo si Madam Garma na matagal. Di ba? Sinungaling ka rin eh. Pero mamaya-maya, abutin ka rin siguro.
If I may interject, ano, kasi very, Chairman, very crucial to, no?
Yung chairman naman.
Para at least maintindihan po natin lahat that si Junjun Ubales, na first cousin ni GM Garma, wife niya ang secretariat ng head ng STL Core Group na si Emmy Ubales. And a while ago, this was manifested by GM Garma that Emmy Ubales is one of her in-law that was hired in PCSO. Asawa mo ba si Emmy Ubales?
Yes po, Your Honor.
Yes. And she was, and still, hindi, I mean, nasa PCSO pa ba siya hanggang ngayon?
Wala na po, Your Honor.
Yes. Oh, siya ang head ng STL Core Group doon po sa PCSO. For the information of the body. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chair. Captain Anuva, PNCO yung nagsasabi na sinungaling ka, ha? Pakilagay mo sa isip mo. At saka tandaan mo yung pangalan niya.
Di ba? Oh, sinungaling ka raw. But, Captain Anuva, kung ikaw ay nagpapalit ng dolyar, ng pesos sa dollar, ano naman po yung pinakamalaking pinapalit sa iyo na pesos to be converted to dollars?
Pinakamalaki po, 30M po.
Ilan?
30M po.
Lakas.
30 po. 30M.
Kumain ka na ba? Kumain ka na? Hindi ba?
Hindi ako makakain, Your Honor.
Pakilapit lang yung microphone.
Eh, kasi ang hina mo magsalita eh.
Ilan?
30M po, Your Honor.
Ilan?
30 po.
30.
30 M. Ikaw, ilang dolyar yun?
Hindi po ako matandaan, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po ako mga...
Kung sa 50, 1.5 million dollars.
Basta ako pag-autos, wala na po ako.
Ha?
Pag na ano na po, wala na po ako ano. Hindi ko na matandaan, Your Honor. Hindi ko convert ng ano.
So, sino <clears throat> nagpapalit sa iyo ng 30 million pesos?
Doon po, kay, nanggagaling kay Ovalles, Your Honor.
Kay Ovalles.
Yes po.
Oh. Sa tingin mo, kanino naman kinuha ng isang sarhento yung amount na 30 million?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Ha?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Pero sino nag-abot sa iyo?
Si Ovalles po, Your Honor.
Sergeant Ovalles. Do you deny that also, Sergeant Ovalles?
Yes, Your Honor.
Yes. May I move, Mr. Chair, for consistent in lying to cite in contempt Sergeant Ovalles?
Second.
There is a motion to cite in contempt Sergeant Ovalles for consistently lying before this committee in violation of Section 11 of our Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is approved. Sergeant Ovalles is hereby cited in contempt.
Mr. Chair,
Congressman Abante.
I'd just like to also make a motion that Sergeant Ovalles ba, should be detained in any regular jail in Metro Manila.
Can we be specific as to what jail, Your Honor? Quezon City Jail? What can we be specific?
Mr. Chairman, Mr. Chairman.
Wait, wait. Can we be, do you have any?
I don't have any, perhaps in Quezon City Jail so that it will be near Batasan.
Okay. Now, yes, Congressman Paduano.
Before we rule on the detention, no? Period of detention at saka yung detention facility. Sergeant Ovalles, saan ka ba naka-assign ngayon?
Southern Police District, Your Honor.
Southern Police District.
Yes, Your Honor.
Sino yung immediate officer mo? Anong unit ka?
Your Honor, katatapos ko lang po kasi mag-schooling. And then after ko po mag-schooling, wala pa po.
Previously. Sa ngayon, wala ka pang assignment.
Nasa holding unit pa po ako.
Ako nasa holding ka.
Yes, sir.
Pero SPD.
Yes, sir po.
Na-assign ka rin ba dito sa Quezon City?
Nung bago pa lang ako na police, Your Honor. Nasa ito.
Sa bagong pulis.
Opo, opo.
Anyway, Mr. Chairman, my second motion will be to detain Sergeant Ovalles for the period until the investigation is being terminated, Mr. Chairman. And with regards to the specific detention facility, it's up to the chairman to decide whether for Sergeant Ovalles, Mr. Chairman.
Okay, the earlier, the parliamentary status that Sergeant Ovalles has already been cited in contempt. And there is a second motion where Sergeant Ovalles will be detained until the termination of this committee hearing until next year. Is that correct, Your Honor?
Mr. Chair, second motion of Congressman Karab is the second motion to my motion that he must be detained at the Quezon City Jail until
And the motion to detain Sergeant Ovalles at the Quezon City Jail until the termination of this committee hearing.
Quezon City Jail.
Any second? Duly seconded. Any objection? Hearing none, the motion is approved. Sergeant Ovalles will be detained at the Quezon City Jail. Quezon City Jail. Please proceed, Congressman Acop.
Thank you. Thank you, Mr. Chair. Captain Anuva, sinabi mo kanina na nagpapalit ka rin ng small amount of pesos to dollars na naipadadala doon sa United States kay Colonel Vilela. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Yes. <clears throat> Kinukuha mo rin yung pera kay Sergeant Ovalles.
Hindi po.
Saan nanggagaling yung pera na yun?
Meron lang po akong kinatagpong tao.
Ha?
May kinatagpo lang po akong tao, Your Honor.
May kinakatagpo kang tao?
Opo, Your Honor.
Sino naman po yung tao na yun?
As to sa identity, Your Honor, di ko po kilala. Description lang po kami ng sasakyan.
Ano? Pakilakas-lakas. Kasi,
Description lang po kami ng sasakyan, Your Honor.
ano?
Description lang po ng sasakyan na ibibigay, Your Honor.
Description. Sino nagbigay sa iyo ng description ng sasakyan?
Si Sir Vilela po.
Si
Sir Vilela.
Colonel Vilela. At siya rin ang nagsasabi siguro kung saan kayo magkikita. Tama ba?
Yes po.
Yes. <clears throat> And may I know kung magkano naman po yung pinapapalit?
500 po.
Pesos?
Opo.
500 pesos lang?
Opo.
Eh, 500 pesos.
500 pesos. Ay, no, 500,000 po.
500,000 pesos. Pag ipinalit mo, binabalik mo rin doon sa taong yon?
Hindi po. Isang beses lang kami nagkikita.
Hindi nga. Ibig sabihin, pag naipalit mo sa dolyar, saan mo dinadala yung dolyar na?
Pinapadala ko po.
Pinapadala mo. Saan mo pinapadala?
Ah, hindi po pala. Sorry po. Hindi ko pinapadala. Inahatid ko po.
Inihatid mo saan?
Sa DI po. Budget po ng DI.
Sa budget o ng DI?
Ah, yung ano po, yung sa PNP po na ano.
Kaya nga, ang diplomatic pouch ay nasa DI talaga. Di ba? So sa DI mo dinadala. Sino sa DI ang pinagdadalan mo?
As to office lang po kasi, Your Honor, di ko familiar, basta kilala ko lang sa, alam ko lang yung office.
Hindi. Sino ang tumatanggap ng pera na dinadala mo sa DI? Na papunta doon sa kay Colonel Vilela?
Hindi ko na ma-recall, Your Honor, yung pangalan, pero kilala ko po siya sa mukha.
Kilala mo siya sa mukha?
Opo, Your Honor.
Sige. Siguro when the time comes, lahat ng sa PNP, hanapin mo yung litrato. Ano? Para malaman mo. Eh kasi dinadala mo ng pera tapos hindi mo siya kilala. Hindi mo man lang tinatanong.
Budget section po actually. Budget section ng DI.
Ah, budget section.
Opo, opo.
Anong taon yon?
Di ko, mahina pa naman ako, Your Honor, dyan. Basta nasa Amerika si Sir nun.
Okay. So, yun ang pinapadala doon kay Colonel Vilela.
Opo, Your Honor.
Colonel Vilela, a while ago, you stated, nung tinanong kita na meron pang iba aside from your salary MOOE na natatanggap ka. Di ba? Inamin mo meron.
Yes, Your Honor.
Yes. Ito ba yung sinasabi na iba kaysa doon sa salary at saka MOOE mo?
Opo, Your Honor.
Yan.
Yes, Your Honor.
Kanino kaya galing yun? At sino yung tao na sinasabi mo na katagpo ni Captain Anuva?
Kung sino po yung utusan ng asawa ko, Your Honor.
Ang ibig mong sabihin, papupuntahin ko pa rito yung asawa mo?
Hindi po, Your Honor. Kasi hindi naman regular yon.
Sinong asawa mo ang tinutukoy mo? Sinong asawa mo ang tinutukoy mo?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Ha?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Sino nga eh?
Si Marilu Mendoza Vilela po, Your Honor.
Huwag mo akong paglulukuhin, ha, Colonel Vilela. Papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Yes, sir.
Yes. Ang tanong ko sa'yo, sino yung nagpapadala?
Isang beses lang po yun, Your Honor.
Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Ang tanong ko, sino?
Kung sino nga po, sir, yung nautusan ng misis ko, sir. Kasi nandito po yung misis.
May I move, Mr. Chair, that we invite the alleged wife of Colonel Vilela here?
There is a motion to invite the alleged wife of Colonel Vilela. And any second? Duly seconded.
Colonel Vilela, huwag kang pangiti-ngiti dyan, ha?
Hearing no objection, the motion is approved. Let me remind you, Colonel Vilela, you wipe off that smirk on your face.
Mr. Chair.
Otherwise,
Mr. Chair.
really, this is the first time we encountered an arrogant official of the PNP like you.
Sinasabi ko na sa'yo.
Sorry, Your Honor.
Mr. Chair, I just want to find out who is the alleged wife of Colonel Playboy. Colonel Playboy, who is your alleged wife?
Isa lang po ang wife ko, Your Honor.
Di ba?
Hindi po, Your Honor.
Ah, hindi siya asawa mo? Sino asawa mo?
Si Marilu Vilela po, Your Honor.
May I proceed, Mr. Chair? As I've said, mag-ingat ka, Colonel. Di ba? Kami, seryoso kami rito, pangiti-ngiti ka riyan eh. And may I request, Mr. Chair, that Colonel Grijaldo be seated away from one? Kasi tuwing matatanong sila, nagtitingin pa sila ng dalawa eh.
Colonel Grijaldo, can you please comply and transfer to another page? Can you please provide a chair to Colonel Grijaldo? You wipe off that smirk on your face, I'm telling you, you cannot fool this committee.
Na-invite na? Ang kasama niya.
Yeah, there was a motion earlier that we will invite the wife of Colonel Vilela. And it was approved, unanimously approved, Your Honor.
I think, Mr. Chair, nalaman na natin kung saan nanggaling yung $200,000 na sinasabi ni Honorable Fernandez. The only question is kung saan po galing yung pinapadala sa kanya doon sa US of A. Now, Colonel Vilela, what is the occupation of your wife?
Housewife po, Your Honor.
Housewife. And ang sabi mo, nagpapadala siya ng pera sa inyo.
Once lang po, Your Honor.
Ulitin ko. Alam ko nag-graduate ka ng law, ah. Pero may kalalagyan ka. Malapit nang maubos ang pasensya ko, Colonel Vilela. Sagutin mo yung tanong ko ng tama. Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Di ba? Ang tanong ko, paano nakakapagdala yung asawa mo ng pera in dollars papunta sa iyo kung housewife siya? Ang tanong ko, saan nanggaling yung pera?
Sa sahod ko po dito, Your Honor.
Simpleng-simpleng sagot pala eh. Paikot-ikot ka pa eh. Di ba? Kung sinagot mo ako ng tama ng ganyan, hindi na susunod ng ganito.
Sorry, sir.
Maliwanag siguro yun. Kasi, nanggaling na ako dyan eh. Nandito na ngayon ako nakaupo. Ako ang nagtatanong. Dati, ako ang tinatanong ng ganyan. Di ba? But anyway, Mr. Chair, napatunayan po natin na si Madam Garma nagpapalit ng pera, pesos into dollars, worth 30 million. Yun lang ba ang nangyari? Meron pa bang ibang transaction na pinapalit sa'yo? Meron pa?
Yes po, Your Honor.
Ano pong ilang beses pa?
Dalawang beses lang po yung
Magkano yung pangalawang beses?
nauna po yung una na 20, Your Honor. 20 M, Your Honor.
Ang nauna, 20 M.
20 po. Pero iba-ibang, ibang hindi yan magkasabay, Your Honor.
Anong ibig mo sabihin hindi magkasabay? Hindi isang bagsakan yung 20 million na pinapalit mo?
Hindi po. Dalawang beses lang po ako nagpapalit ng malaki.
Ah, dalawang beses kang nagpapalit na malaki.
Opo, Your Honor.
Mas maraming beses yung maliit?
Mga maliit lang, Your Honor.
Yung maliit. Okay. Yung dalawang beses na malaki, magkano po yung amounts?
20 M po, Your Honor.
20 at saka?
30 po.
At saka 30.
Opo.
So, pero yung iba, nautusan ka rin na magpapalit sa maliliit na amount.
Ginagmay, ginagmay lang, Your Honor. Maliliit na, Your Honor.
Okay. Saan mo dinala yung pinalit na 20 at saka 30? Kanino mo binalik?
Dito, doon lang, doon pa rin, Your Honor.
Saan doon?
Doon kung saan ko kinuha, doon ko lang din po binibigay, Your Honor.
Saan mo nga kinuha?
Sa PCSO po, Your Honor.
Sa PCSO. Okay. So,
Okay na.
yung pa rin tao na yon,
Yes, Your Honor.
si Sergeant Obales.
Yes po.
Okay. Thank you, Mr. Chair. I think I have established my point.
Okay, thank you.
Chairman.
Yes, Congressman Paduano.
Chairman, before I forgot, let me move, Mr. Chairman, that for the BID and the DFA to be alerted with regards to all those persons that was being subject of this investigation. Mamaya po, tatanungin ko lang yung DOJ kung what might be our other legal remedies with regards to these people. But of course, as of now, let this committee to the chair ordered all the BID to have a lookout bulletin on those persons being subject of all this investigation, Mr. Chairman. So move, Mr. Chairman.
Okay, thank you.